Hello, what's up mga idol, mga kapapa, welcome sa ating vlog. Andito tayo ngayon sa San Juan Street, Bacolod City. So, grabing init dito mga kapapa. So, uh, Lunes Santo ngayon. Uh, ngayong araw, Lunes Santo mga kapapa. So, yun bunggo. Yan mga kapapa, sa andito tayo ngayon sa San Juan Street. Dito naka-stoplight po tayo mga kapapa. So, ayan. So dito mga kapapa, uh, medyo buhol-buhol pa ang traffic dito dahil sa naka-stoplight po nga. <coughs> So ayan, abang-abang lang mga kapapa. Ah, uh, diretso tayo ng ano mga kapapa, Bacolod Public Plaza. So mega loud shout out lang pala dyan sa ating mga subscriber, no? Paki-like and share at paki-subscribe din sa ating channel para updated po tayo sa ating mga bagong video. So ngayon mga kapapa, ang sobrang init ngayon dito. Uh, mga idol, mga kapapa. Yan, magsilong-silong po. Ang magsilong-silong po kayo kay si grabe. Uh, sobrang init talaga. Napakalakas po ng init. Siguro mga nasa forty po siguro ang init. So dito, yan, abante na tayo mga kapapa. Ito po ang binabaybay natin mga kapapa. Ito po ang San Juan Street. Ah, papunta na po ito ng downtown Bacolod. Papunta mo tayo mga kapapa ng downtown Bacolod mga kapapa. So yan, napapunta ang reclamation na dyan, oh. S M, S M na dyan. So dito naman ang barangay ten, ah. Ah, barangay nine ba ata ito? Ah, hindi. Ah, Mambulok po ito dito mga kapapa. Oh, ayan, Mambulok. So ayan mga kapapa, no, medyo mabagal ngayon ang ating takbo. Ah, uh, tayo. Mabagal-bagal ang takbo sa ating paglalakbay. So sa ngayon mga kapapa, sobrang init, mga sa mga matataas ang dugo dyan, medyo ganito mga chimpo pa, silong-silong kayo sa inyong dapat silungan.
So, ayan, nandito na tayo sa downtown. Dito tayo sa downtown mga kapapa. Shoutout lang pala dyan kay kumpare nating P G N T Guimaras at saka Vitorero T V. Kay Mahina Smile M L B. Yan, dito ang Bacolod Cathedral, Cathedral mga kapapa, may extension na. Ayan. Ah, Diocesan Pastoral Center. So, dito mga kapapa, ito po ang Bacolod Public Plaza. So, ito po ang ano, downtown, pinakasentro po ng Bacolod dito. Ayan. Yan po ang Bacolod Public Plaza po dyan mga kapapa. Yan po ang S M. S M Bacolod po. So, okay. So, ngayon mga kapapa, ingat-ingat tayo dahil mahal na araw ngayon. <clears throat> Medyo ingat tayo sa ating pagmamaniho. Ayan, Bacolod Public Plaza. Ayan. Bacolod Public sa Plaza na dyan mga kapapa. So, ito pa rin ang San Juan Street mga kapapa. San Juan Street, Bacolod City. Ah, maganda ngayon ang sitwasyon. Ah, hindi masyadong marami ang sasakyan na nandito. Kasi mag alas mag alas dose na po dito mga kapapa. Di makita natin na mag alas dose po ng tanghali ngayon dito sa Bacolod City. So, ayan. Ayan, paki-subscribe na lang sa ating channel mga kapapa para makatulong po sa atin. Tagal na nating nag-monetize, hindi pa tayo nakasahod. So, tuloy lang po, laban, laban lang mga kapapa. So, dito mga kapapa, grabe. Gapugati ang init. Sumikip na po ang daloy ng trapiko rito. Yan. Tumalaya yung trapiko. <clears throat> Sobrang init dito mga kapapa. Diba si Kuya, sino kaya, sino, eh, sinulong lang ang lang init mga kapapa.
Ayan mga papa, uh, sabi na, uh, bawat dito crossing na intersection may naka dito po, uh, nag-i-stop po tayo. Yan, dito lang pala yung ano, Alas Footwear sa San Juan. Yung nagtitinda ng mga sapatos dati doon. So ayan mga, yan lang po mga kapapa ang ating video. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ni Papa Res T V. Maraming salamat po. Thank you for watching. Babus.